Oh, hello sa inyong lahat. Oh, tingnan ninyo, oh. Pakita ko sa inyo dito. Oh, ano ba to? <laughs> Oh, tingnan ninyo, oh. Ay, hala. Hindi maganda. Ang ganda kaya ka ng view dito, oh. Tingnan ninyo. Ang ganda-ganda ng view. Ang mga dahon, oh, hindi pa naubos. Mayroon pa. Ang ganda ng color ng dahon. Ano kaya ako ng picture nito? Ito ba kaya? Ito. Oh, yeah. Stop naman. Oh, ang ganda ng picture. Sun. Oh, ang ganda dito, ha? Ito yung view. Dito ako sa park ngayon. Oh, park yun dito. Tingnan ninyo, oh. Yung kahoy, wala na. Ting kita ninyo? Wala na. Wala nang dahon ba? <laughs> Wala nang dahon ang kahoy, oh. Kasi win winter na panay. Autumn pa ngayon. Kasi December pa, December, uh, January at saka February ang winter time dito. Pero malamig na dito, oh. Tingnan ninyo, oh. Wala nang tao dito sa park kasi malamig na. Kasi, ang ganda-ganda kaya nga ng view na dito, oh. Ah, magmadali ako kasi alam nyo na, ah, pinapark kong sasakyan ko. Oh, ilalakad na lang muna tayo, ha. Oh, ang ganda-ganda doon, oh. Ang ganda kaya doon. Tapos yung mga sasakyan. Oh, lakad-lakad. May mga lights na sila, oh. May mga lights na dito. Sa kasi, tingnan ninyo, oh. May mga lights na. At saka yung mga kahoy. Wala na. Wala nang dahon. Wala nang dahon ang kahoy. Oh, sige. Punta lang muna tayo. Lakad-lakad naman lang muna tayo dito. Okay. Puntahan ko ng sasakyan ko. Ah, uh, hmm? Yeah. Sige, oh. Wala na. Oh. Ngayon malapit na mag alas kwatro dito sa hapon. Walang araw. Okay. Oh, sige, oh. Punta lang muna muna ako. Sige, tingnan natin. <laughs> Tingnan natin. Lakad-lakad lang muna ako dito, ha? Pakita ko na lang muna sa inyo. Oh.
Oh, ta pa rin natin, oh. My North <laughs> Norwegian flag yun ha. Okay, may Norwegian flag yun. Oh, kahoy naman dito, oh. Wala. Wala ka nang makikita na mga dahon dito. Pero doon may dahon pa, oh. May dahon pa, hindi nalaglag lahat. Kaya nga, oh. Ganda nga ng color. Ah. May may training center pa yun doon. Ito, oh. <laughs> Ang ganda kaya nga ng ito yung flag sa Norway. Oh. Tapos, oh. Diretso na lang muna ako. Lalakad ako, training center yung doon sa taas, oh. At saka, mm, sige na. Punta na lang muna ako, oh. Taxi yon. Maxi taxi. Taxi yon. Doon. Dito maglalakad ang mga tao. Kaya nga pag maglalakad kami, ano yun? Humihinto yun ang mga sasakyan. May daan ang mga tao dito sa kalsada. Hindi katulad sa atin ba? Uh, oh. Hindi siya huminto, oh. Hindi siya huminto. Hindi niya ako nakikita. Okay lang. Oh. Sige na. Hindi huminto yun. Hindi niya ako nakikita. Okay. Mag magbabay na ako sa inyo, ha? Kasi bye na ako. Okay. So, bye-bye.